Hi guys! Ito na naman muli si Florenda's Mix Vlog two point zero. <laughs> Pagpasensyahan niyo na ang aking buhok. So ngayon guys, meron na naman akong isi-share sa inyo na simpleng ulam, masustansya at masarap. <laughs> So ito na guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong ulam na masustansya at masarap. So ito ang ating mga ingredients guys. Siyempre, pechay, tukong gulay. Yan. At ang isunod natin ay ang napagkaraming kamatis. So ilang pirasong kamatis yan guys. Pero kakaunti ang bawang. Pero mas gusto ko dyan guys, marami ang bawang. At sibuyas. Isa pa guys, tokwa. So itong luto na to guys ay sa San Pablo, Laguna ko natikman. Kaya ngayon ay lulutuin din namin. O siya daw ang magluluto guys. O siya talaga ang tagaluto guys pag nandito. Mag-hi ka naman sa second channel ko. Wala pang manonood niyan. Ipakita mo mukha mo eh. Wala. Wala siya. O. Ipakita mo ba mukha mo?
Ayan na nangyari sa kamatis guys. Medyo luto na, dapat dugmok-dugmukin muna natin yan para mas lumabas yung katas niya at saka kanyang kulay. Diba? Kung naamoy nyo siya guys, sobrang bango talaga guys. Pwede nang ulamin ba? Tagal niya matapos guys. Ang hina na kasi ng ating tayo guys. Eh, para na siyang walang kalag. Tagal niya talagang maluto guys. Ang next natin dyan, pagkatapos naman, ay ito ang ating tukwe. Ating tokwa. Nilagyan ko siya ng tissue para sipsipin ng ano, tissue yung mantika niya. So, i-rumble-rumble na nato guys. Rumble lang natin yan. Gisa-gisa gamay niya. Ato na na siya timplahan. Timplahan na na nato siya og asin nga gamay. Ana niya. Siyempre, ato lang na siya. Kayo-kayon gamay. Murag, murag lami naman siya guys. Pwede na si pwede na siya sudanon. Tapos, ito namang paminta. Di talaga ito siya nawawala sa mga luto ko. Pero, ano, powder yung gagamitin ko today.
Dong, ablihan mo nga sa Ate Marlene doon, dong.
Yan.
Di ana lang do ang blue.
Gusto ko laging may paminta. Minsan buo, minsan durog. Eh, kaso walang durog. Kaya itong powder na lang ginamit ko.
Sa'yo na lang yan. Oh.
Tapos, ano, ang bango niya na. Oh my gosh. Pwede na siyang ulamin.
Sadya na. O, kunyari pa siya. O, pamutan.
So, welcome back to my channel, guys. Hindi namin na-videohan kung, uh, siguro alam niyo naman to guys, oy, kung paano to lutuin. Kasi ang daming naglipad-liparan na gamo-gamo kanina, uh, medyo nawala na dahil tag-ulan na. So, ito na yung finish, finish product ng aming ulam. <laughs> Finish product. Aray ko, napasok tuloy ako. So, ayan, ayan, ayan. Matakam sana ang mahilig sa gulay. Ang mahilig lang sa gulay guys, ang matatakam. Pero ang hindi makakain ng, ang hindi kumakain ng gulay ay ma iyo-iyo nito. Pero ako dahil vegetarian girl ako, vegetarian nanay ako, so yan, natatakam na si Florinda's Mix. Huh? Ano? Agay ko, aray ko, aray ko, napaso ako. Ayan. Siya yung nagluto guys, oh. Ing.